Magandang araw sa ating lahat. Noong gabi ng Marso twenty-two, twenty twenty-four, panahon ng Kwaresma, ako at ang aking asawa na si Jonah ay nanunood ng isang online na katekesis mula sa Faith Seeking and Understanding. Ang tagapagsalita ay si Brother Riching at ang kanyang mensahe ay malalim at tumatagos sa puso. Huwag ninyong sirain sa paglalasing ang inyong katawan, sapagkat ito ay templo ng Diyos. Habang pinapakinggan namin ang aral, ako naman ay may hawak na kupita ng brandy. Kinuha ko mula sa isang liquor jar na palagi naming ginagamit. Tahimik lang si Jonah. Ngunit nang marinig niya ang paalala ni Brother Ditching, tiningnan niya ako at may awang sinabi, "Pang, masama talaga ang paglalasing." Ang sagot ko'y simpleng oo, tama ka, masama nga. Pero sa loob-loob ko, hindi pa ako ganap na handang talikuran ang bisyong ito. Ngunit ilang sandali, sandali lang, matapos ang usapang iyon, may malakas kaming narinig, parang may bumagsak sa bubong. Nagulat kaming pareho. Bigla ring napasigaw si Jonah, "Ang alak mo, nauula!" Laking gulat namin nang makita namin ang liquor jar ay basag-basag, tila ba sumabog, kahit walang nahulog o gumalaw dito. Hindi ito nahulog, kundi kusa itong nabiyak at ang brandy ay kumalat sa mesa. Sa sandaling iyon, para bang binuksan ng Diyos ang aking puso't isipan, isang matinding paliwanag ang dumating sa akin. Hindi ito simpleng aksidente. Para sa akin, ito ay isang divine intervention. Isang paalaala na panahon na upang magbago. Tumayo ako, kinuha ko ang natirang alak at itinapon ito sa harap ng aking asawa at ng Panginoon. Buong puso kong sinabi, ito na ang huling araw ko sa pag-inom ng alak na nakakalasing. Hindi na ako iinom kailanman. At mula noon, tinupad ko ang pangakong iyon. Simula noong araw na iyon, nagbago ang takbo ng aking buhay.
Lumalim ang aking ugnayan sa Diyos. Araw-araw na akong nagsisimba, tumatanggap ng banal na komunyon, at regular na nagkukumpisal. Higit pa roon, nagsimula akong magbahagi ng salita ng Diyos araw-araw, online sa social media, sa aming opisina, at sa simbahan kung saan ako aktibong naglilingkod. Ang katawan natin, ito ang mga aral na natutunan ko. Ang katawan natin ay templo ng Diyos. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananirahan sa inyo? Ito ay nakasulat sa unang Korinto chapter three verse sixteen. Pangalawa, hindi mo kailangan hintayin pa ang matinding pagbagsak para magbago. Minsan, sapat na ang isang senyales mula sa Diyos. Ang tanong, handa ka bang makinig? Pangatlo, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa maliit na oo. Sa simpleng oo, Panginoon, ayoko na. Nagsimula ang isang bagong yugto ng aking buhay. Pang-apat, ang pagsuko sa isang bisyo ay hindi pagkatalo, kundi tagumpay ng Espiritu. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. Ito ay nakasulat sa unang Korinto chapter fourteen verse thirty-three. Panglima, kapag binuksan mo ang puso mo sa Diyos, gagamitin ka niya sa paglilingkod. Hindi ko inaasahang maging instrumento ako sa pagbabahagi ng kanyang salita. Pero ngayon, iyon ang aking araw-araw na misyon. Isang panalangin ng pasasalamat. Panginoon, salamat sa iyong awa. Salamat sa pagkabasag ng bote ng alak na naging simbolo ng pagkabasag ng aking dating buhay. Salamat sa pagbibigay mo ng panibagong simula. Patuloy mo po akong gamitin upang maging ilaw at asin ng mundo. Amen.